Hi everyone! Good evening guys for today's video. Ayan, pag-update lang ako sa aking pagmumukha. Pag-update lang ako sa kalagayan. Ayan, meron akong Salonpas dito guys. Nilagay dito sa Salonpas. Masakit yung ulo ko, pati yung mata ko. Eh, kaka-cellphone ko yan, kaya masakit. O, diba? Ayan. Nilagyan ko pati yung aking mata. Dito. Kasi yung cute, sobrang kirot guys. Alam ko sa mata ko to eh. Kaka-cellphone ko kaya ganito yung nangyari. <laughs> Cellphone pa more. Ayan, meron pa pala siya dito. Kunti lang maliit. Saka, dito sa aking lieg, meron din siya. Sa likod ng lieg, meron din siya. Kasi sobrang sakit. Hindi ko siya makayanan. Umalis kanina ako, sumakay ako ng motor. Ayun, parang susuka talaga ako guys. As in, parang sumuka, sumuka nga ako kasi nga, ano, naduduwal ako kasi sobrang, sobrang hilo ko. So, sobrang sakit. Kaya ayun, wala akong live. Pero try ko pa din mamaya. Ayan, nagsi-cellphone pa din naman ako kahit <laughs> may sakit. Eh, masakit yung ulo na. Nagsi-cellphone pa din ako. O, diba? Cellphone pa more. Ayan. Yan, yan lang guys ang aking update for today's video. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Bye!